Ito po ay napakadalas kong i-discuss sa mga coaching session ko o sa mga previous video po natin dito po sa PapongTV na kahit kayo po ay nare-reject, hinihiwalayan mga utol, at kahit alam mong mahal ka o sabihin na nga po natin meron kayong mga pundasyon or concern na may miss ka niya mga utol, ay maaaring hindi pa rin po siya bumalik or ipursu ka niya. Dahil meron kang dapat gawin at meron kang dapat patunayan, dahil merong mas importante doon na tinatawag nga po nating powerful at great motivator mga utol para mangyari yung gusto nating mangyari. For example, gusto mong balikan ka niya, or let's say for example, gusto mong mahalin ka niya mga utol. Ito ay nangyayari dahil lang po sa isang phenomenon o sitwasyon na tinatawag nga nating fear of losing you. Napaka-importante nito mga utol at a lot of us ay medyo parang hindi inintindi ito. Dahil ang pakiramdam natin, kailangan ibuhos natin lahat ng pagmamahal, kailangan i-express natin, or let's say kailangan i-pursue or habulin natin ang taong ito. Patunayan kung gaano natin siya kamahal. Pero napapansin nyo ba, masyado kang naging available or binigay mo na lahat, inaccommodate mo na ang taong ito mga utol, pero habang ginagawa mo ay lalong nawawala, lalong bumababa, or lalo nga pong nawawala yung pagkakataon na kayo po ay tuluyan niya, balikan, or let's say mahalin kapatid. Dahil nga po, for some reason, kailangan mo yung tinatawag na great motivator or powerful motivator na tinatawag nga natin na fear of losing you. Pagka naramdaman niya kasi mga kapatid na hindi niya kayang ituloy yung buhay, or let's say nagkaroon nga siya ng pagkakataon para matakot sa tatahakin niya mga utol na kayo po ay wala mga kapatid, doon lang po siya magkakaroon ng pagkakataon para i-admit sa kanyang sarili mga utol na siya po ay may pagmamahal, na kailangan ka niya at nagki-care siya sa iyo. Pagka wala kasi yung motivator na yon, such as fear of losing you mga utol, hahangaan ka lang niya, mamahalin ka lang niya, pero hindi niya mavavalidate sa kanyang sarili na kailangan pala niyang ilagay kayo sa isang relationship or maging kayo mga utol in order for that to happen. Kaya kailangan mo ang mga motivator na tinatawag natin kapatid, na tinuturo ko nga sa mga coaching session natin in order para ma-justify ng taong ito mga utol ang tunay at totoong nararamdaman niya sa atin. Second, na sa aking palagay ay napaka-importante mga utol. Kung halimbawang masyado siyang nagiging kampante sa iyo, feeling satisfied or relaxed na nandiyan ka lang, kasi kadalasan pagka kayo po ay may pinupursue, mapa-ex ito o mapataong mahal natin, ay lagi nating sinusiguro o binibigyan siya ng assurance na tayo po ay laging nandyan, available, accommodating, present parate. Ito po sa isang banda ay okay din naman mga utol dahil syempre importante yung consistency. Pero hindi po ito mavavalidate pa rin kung halimbawang ginagawa nga po natin parati. What I'm trying to say po kapapong is kailangan na naman po natin ng second motivator.
Kasama na po yung una kanina, plus ito mga utol, in order for your partner, ex, or taong pinupursue mo, taong mahal mo mga kapatid, na mahalin ka din, i-pursue or balikan. At ito yung eliminating or cutting or destroying his or her emotional support. Pagka meron ka kasing emotional support, aka assurance mo kapatid sa isang tao, ay siyempre magiging kampante ka. Pagka ganyan kasi magkakaroon ka ng satisfaction, magre-relax-relax ka lang, or even hindi ka nga matatakot na siya po ay mawala kasi nga po masyadong accommodating at available para sa iyo. Ito yung tinatawag natin na steroid sa mga kwento nga po natin sa ating kausap kapatid na dapat nyo pong i-eliminate, dapat mong tanggalin at dapat hindi mo siya masyadong nabibigyan nito. Sakto lang at balanse lang mga utol para ma-develop at mahalin ka niya. Kung siya po ay ex, napaka-importante na ito po ay eliminate po natin ng tuluyan in order for him or her to come back. Let's say for example, an ex na nag-iisip na nagkakaroon na ng realization na nami-miss ko yung ex ko ah. Parang mahal ko siya, parang kailangan ko siya. Parang gusto ko nang aminin sa sarili ko na ako po ay natalo at gusto ko na siyang balikan. Pero kung halimbawang nandun ka providing the support, tinatawagan mo siya, mini-message mo siya, or even pinupuntahan mo siya mga kapatid, kinakausap mo at binibigyan mo nga po ng kasiguraduhan or assurance na hindi ka mawawala, na lagi kang nandyan para sa kanya. Siyempre po ang mangyayari, mabubush yung kanyang ego first of all, and second, mararamdaman nga po niya yung emotional support. So ibig sabihin mga kapatid, tinutulungan mo yung ex mo to sustain yung pain na nararamdaman niya or even pinipigilan mo yung anticipation or realization ng ex mo. Dahil lahat naman po kasi ng mga exes, may motivation niya na umalis. Of course, namomotivate at meron din pong urge ang mga yan na sila po ay magmo-move on away from you. So kung binibigyan mo siya ng emotional support at sinisiguro mo sa kanya na nandito ka, minamahal mo siya, di mo kayang mawala siya na even dapat siya ang natatakot ay ikaw pa ang nagpaparamdam nito mga utol, natural. Hindi siya babalik at magiging kampante sa sitwasyon. So sa katanungan kung bakit hindi na i-in love ang isang tao sa'yo, or let's say hindi bumabalik ang ex mo mga utol, hindi kanya minamahal, hindi na de-develop into romantic o inspiration ang pagkikita, pagsasama o pag-uusap ninyo mga utol, ay maaaring hindi mo napaparamdam ang dalawang bagay na to. Una nga doon is the fear of losing you. Pangalawa, yung pag-cut natin ng emotional support na yon dahil baka masyado tayong nasosobrahan. Kaya nga basically ini-explain na lang ng karamihan, especially sa mga coaches ng relationship, na sinasabi na lang po na simpleng-simple na huwag kang relationship focus, which means i-manage mo ng mabuti ang dalawang bagay na yan. Dahil doon lang po siya magkakaroon ng pagkakataon para ma-validate niya yung totoong nafe-feel niya sa'yo. Ganito kasimple yan mga utol eh. Kunyari nagkakaroon kayo ng pag-uusap, nagiging maganda na yung relationship ninyo. Or let's say for example, siya po ay ex mo na nagkaroon kayo ng mga foundation na tinatawag, Nagkaroon kayo ng mga positive memories, nasuportahan mo siya, minahal mo siya mga kapatid, o sabihin na nga po natin na nagkaroon kayo ng mga happy moments together. So ngayon, kung ito po ay nararamdaman niya at ngayon ay natakpan ng mga negativity mga utol, papaano niya mararamdaman yung respeto na yon para maalala niya yung mga bagay na yon mga utol? Kailangan mo ngayon ng susi. Yung respeto mismo ay susi. E paano magiging effective yung key na yon? Kailangan mo yung dalawang yon mga utol. Kailangan maiparamdam mo sa kanya yung takot na pagkahalimbawang nawala ka, ito yung mga pwedeng mangyari sa'yo. Mga consequence, cause and effect, and disadvantage ng wala ka. Kasi syempre may nakasanayan din siya na malamang na malamang na na-appreciate din niya with you. Pangalawa mga utol, tanggalin mo yung emotional support na yon dahil yung emotional support na yon, yun na nagbibigay sa kanya ng confidence and assurance. Kaya nga po hindi niya ma-define yung totoo niyang nararamdaman sa atin. Maaaring na-appreciate ka niya pero hindi siya nagkakaroon ng takot. Eh ang gusto natin mangyari mga utol, relationship. So paano natin mahihila or mai-encourage ang taong ito na pumasok nga po sa isang tinatawag na relationship mga utol kung wala kang mga motivator na pinag-usapan po natin? Kaya paki-take note po yan dahil importante po yan. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo. Suportahan po natin at syempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.